Damay si Mayor Vico Sotto kasi inamin ni Trillanes, ikinanta na ni Trillanes kung sino ang nagbibigay ng impormasyon sa kanya na si Senator Bong Go daw ang mastermind, ang nasa likod ng mga proyekto ng mga Discaya. Si Mayor Vico daw ang nagsumbong sa kanya hinggil kay Senator Bong Go. Nako, totoo kaya ito, kabibig? Nako po mga kabibig ha. Vico Sotto, Trillanes, sanib puwersa para mapabagsak si Senator Bong Go at ang mga Discaya. Well, ang mga Discaya, inamin naman nila na meron talagang mga hocus-pocus sa kanilang flood control projects. Pero si Senator Bong Go, masyak na lang tayo na biglang twist, no? Nawala yung mga listahan ng mga kongresista. Biglang si Senator Bong Go na ang nakasentro sa lahat. Na itong si Senator Bong Go at mga Discaya, nagsanib puwersa, ang nasa likod doon ng mga Discaya ay si Senator Bong Go. Si Senator Bong Go daw ang tagabigay ng mga proyekto ng mga Discaya. Ano ba naman yan? Totoo kaya to? Galing din yan kay Mayor Vico Sotto. Ang impormasyong nakalap ni Trillanes ay galing ni Mayor Vico Sotto. O, ito kabibig ha. I-share ko sa inyo <clears throat> ang sinabi ni, tawag dito, ni Trillanes mga kabibig. Ito oh. <clears throat> Yan kabibig oh. Kasi ang sinabi sa akin ni Mayor Vico Sotto, ang nasa likod ng mga Discaya sa pag-asenso nila ay si Bong Go. Oh, <clears throat> malaking paratang to, Mayor Vico Sotto. Sabi dito kabibig ha, iginiit ni former Senator Sonny Trillanes na si Senator Bong Go ang mastermind sa umano'y korupsyon sa ilang infrastructure projects ng gobyerno. Hala, akala namin si Tamba at si Zaldy Co. Bakit biglang nagbonggo? Diba? Nawala na nga si Zaldy Co, biglang nag-disappear. Guilty. Diba? Ang dami ng korupsyon ni Zaldy Co sa flood control, pati sa, ano daw, saan ba yon? LTO. Meron din yata. Pero ngayon, bakit nakatutok sila kay Bong Go? Hala. Na nagsimula raw sa Davao City noong 2007 at lumala pa umano sa panahon ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi dito, siya na nga yung tinutugis ko kasi siya yung mastermind eh. Reaksyon ni Trillanes sa pahayag ni Go na ang dapat kasuhan ng dating senador ay yung totoong mga kurap. So ang sabi ni Trillanes, ikaw ang kurap, ikaw ang mastermind. Oh. Sabi dito, oh, Si Usec Roberto Bernardo at si Go ang nagtalaga nito as an undersecretary ng Department of Public Works and Highway. Si Usec daw ay itinalaga ni Senator Bong Go. Siya yung central figure sa buong sindikato. Oh. Si Bong Go ang naglagay niya dyan. Ibinahagi rin ni Trillanes ang sinabi umano sa kanya ni Pasig City Mayor Vico Sotto na lumago ang contractor services at construction business na mag-asawang Curly at Sarah Discaya dahil kay Go. Iniugnay ng dating senador sa pag-amin ni Discaya noong September 1 na taong 2016 sila nagsimula tumanggap ng kontrata sa flood control project sa gobyerno. Halaka mga kabibig. Meron bang video nito na kung saan sinabi ni Trillanes na si Vico Sotto ang nagsabi ng nasa likod ng mga Discaya ay si Senator Bong Go? Maghanap tayo kabibig ha. <clears throat> Maghanap tayo ng video. Ito na, ito na. May video akong nakita dito mga kabibig. Shocking ha. Shocking revelation na ang mastermind sa ilang flood control projects ay si Senator Bong Go. Sabi ni Trillanes. Ang nasa likod ng mga Discaya, sabi ni Trillanes, ay si Senator Bong Go ayon kay Mayor Vico Sotto. Oh, naku po. Parang papunta na ito sa mga Duterte ah. Parang iba ang script. Parang matatabunan si Zaldy Co at Martin Romualdez at ilang mga kongresista. At nakatuon lahat kay Senator Bong Go yata ah. Naku po. Eto kabibig ha, manood tayo sa isang video interview ni Senator ex-Senator Trillanes sa kung ano ang kanyang mga sinishare sa media. <clears throat> Ito na matinding.
Ito po ang sinasabi niya na bakit hindi daw yung mastermind ang tugisin ko. Siya na nga po yung mastermind. Nakita niyo po si Discaya, inamin niya na na lumago yung kanyang negosyo noong 2016 nung naging presidente si Duterte at sinabi ni Mayor Vico Sotto ang nasa likod na politiko na backer ni Discaya ay si Bong Go.
Oo. Oh. At sinabi ni Mayor Vico Sotto na ang politiko na backer ng mga Discaya ay si Bong Go. Oh. Dapat talaga sumagot si Mayor Vico Sotto kung nagkausap ba sila ni Trillanes at talagang inamin ni or sinabihan niya si Trillanes na, o Trillanes, alam mo ba kung sino ang backer ng mga Discaya? Si Bong Go. O Mayor Vico Sotto, maghihintay kami sa sagot mo ha. Kasi sinabi ni Trillanes dito, oh, again ha, pakinggan ulit natin. <clears throat> Okay? Go.
Vico Sotto ang nasa likod na politiko. Naging presidente si Duterte at sinabi ni Mayor Vico Sotto ang nasa likod na politiko na backer ni Discaya ay si Bong Go.
Sinabi ni Mayor Vico Sotto
So siya yon. Kaya nga makita nyo, pagka nagsasalita yung mga Discaya, wala silang tinuturo na personalidad ng from 2016 to 2022. Kahit na yun yung may pinakamalalaki ang proyekto nila. Ganun din itong si Usec Bernardo na si Bong Go mismo ang nag-appoint noong 2017. Hindi mo rin maririnig na siya yung tinuturo. Lahat ito ang pinoproteksyonan si Bong Go. So, yun mismo, si Bong Go mismo ang mastermind nitong mga nangyaring ito. Huwag kasing parang lumalabas, kahit ngayon lang pumutok itong issue na to, hindi po to nagsimula lang dito sa present administration. Binuo nila Bong Go yung sindikato na yan nung presidente si Duterte. Kasi nga, as early as nung mayor pa lang si Duterte, eh ganyan na yung modus nila, di ba? Palagay nyo, paano nakakaabot ng 200 contracts na ang naipanalo ni noong tatay at kapatid niya habang mayor si Duterte. Sila yung approving authority, tapos yung presidente ganun din.
<clears throat> Senator, si Chiqui Vergel po ito, no? Senator, alam ko kanina sinabi niyo na kaya talagang pinush niyo na po ito dahil wala na yung mga protector ni Senator Bong Go, which is dating Pangulong Duterte, Samuel Martires, ombudsman po dati. So, pero ngayon po, meron po ba kayong mga bagong impormasyon, bagong witness, bagong mga dokumento na nakuha po?
Meron po. Meron po tayong nadagdag na 300 million pesos worth of flood control projects na nandoon. Tapos in-emphasize po natin yung limang joint venture contracts ng CLTG with the Discayas, no? Ang total po nito ay halos 900 million pesos. Kaya yung sinasabi niya na wala siyang, hindi nila, walang kaugnayan siya with the Discayas, eh nakita mo, tatay niya yun eh. Alam mo, tayo naman.
Kung may tournament ng pabobohan, Trillanes talaga ang champion. Malaking talo nito sa Caloocan eh, need pumaldo. Hoy. Yes to Trillanes. Oh. Directed by Martin and BBM, paid by flood control funds. Correct. Napakulong na yung mastermind. Magkano kaya ang binayad ni Bangag sa'yo, Trililing? Kasi malakas ang tahol mo ngayon na from Rons Nald Gallardas. Ito na. <laughs> Ito yung mga komento ng ating mga netizen ha.
Kung EJK nga sa Davao, dinala nila, edi lalo na yung mga kickback sa DPWH. Tama naman si Trillanes. From Binay Robio. Chismis lang yan, puro trailing balita, bayaran media niwala dyan. Lakas ng tama ng Trillanes, halatang bayad. Ito pa ha. Ito pa yung mga iibang mga komento, mga kabibig, shocking revelation ni Senator, ex-Senator Trillanes kung saan damay si Bong Go. Si Bong Go, hindi pa si Bong Go, si Vico Sotto. Ito ang ilang komento dito. Nako, damay si Vico Sotto. Dapat na ipatawag si Vico Sotto sa ICI para imbestigahan ang statement ng Trillanes kung talagang nag-usap sila ng Trillanes. Sana maglabas ng statement si Mayor Vico, kundi masisira ang kanyang pangalan. Alam mo namang malakas si Senator Bong Go. Oh. 100% correct. Maraming alam talaga itong si Mr. Trillanes. Dapat magsalita si Vico Sotto, kung hindi masisira siya ang kanyang pangalan. Oh. Yun ang mga ilang komento, mga kabibig, ha. Oh. Mayor Vico Sotto, kumusta? Alam mo pala ang katotohanan, eh, bakit hindi ka nagsalita? Oh. Ba't ba laging epal ang aso, ginagawa mong tangang Pilipino? Saan ba nagsimula ang korupsyon? Di ba sa panahon ni BBM? Sa panahon ni BBM, grabe ang flood control project ng mga nasira at nagkaalaman ang totoong korupsyon sa panahon ni BBM. Huwag mong ilihis ang isyo. Baka naman bayad, bayad ka na galing sa nakaw para muling sirain ng mga Duterte at kaalyado. From Ricky Stana. Nako, damay si Vico Sotto nito ah. Nako, Vico Sotto. Ah, nako, mabahiran ang pangalan mo sa dumi ni Trillanes. Nako po, mga kabibig. Yan na nga mga kabibig, sinasabi natin. <clears throat> Yan na nga ang sinasabi natin na, nako, ano kaya sasabihin ni Senator Bong Go hinggil dito, no? Na kung saan, nako kabibig, kailangan talaga, kausapin ni Mayor, ni Senator Bong Go si Trillanes. Meron pang isang pasabog si Trillanes, mga kabibig. Oh. Sabi ni Trillanes, ilang beses daw siyang sinusuhulan or nanuhol si Senator Bong Go kay Trillanes. Oh. Sabi ni Trillanes na hindi ako mabili ng pera niya. Isang panayam na kung saan sinabi ni Trillanes na ilang emisaryo ang ipinadala niya sa akin para umatras ako dito. Sabi ko, nako, lalo akong ginaganahang mag-file ng case pag ginaganyan ako. Oo. Inakahanap siya ng katapat eh, na hindi nabibili ng pera. Kaya nandito tayo ngayon. Ay, Naku po, <clears throat> hindi nabibili ng pera si Trillanes. Sabi ni Trillanes, sinusuhulan siya ni Senator Bong Go. At madami na mga emisyonaryo or mga messenger or mga tao nga na kumakausap kay Trillanes na, "Oh Trillanes, wag mo nang galawin yan. Trillanes, wag na. Trillanes, magkano ba ang katahimikan mo?" Uy! Yun ang sinabi ni Trillanes, kabibig. Nako, grabe naman itong mga revelasyon ni Senator Trillanes. Nakakalula. Nako po. Nako. Ituloy mo lang para mapanagot ka. Ay, ano ba ito? Gawain mo yata yung mga ebidensya mo, Trillanes. Iba na naman ang paratang ni Trilling para lang maniwala niya ang mga tao. Naku po, paano ka susuhulan? Alam niyang kalaban ka nila at galit ka sa mga Duterte. Kasi nga, hindi ka kinuha nila bilang Vice President noong 2016, kaya galit ka. <laughs> Ano ba to? Oo nga, no? Paano? Kasi I'm sure naman, hindi naman close si Bong Go at sa si Trillanes. Or kung ako si Bong Go, bakit pa ako manunuhol kung malinis ang konsensya ko at wala akong ginagawang ganito? So far, mga kabibig, no, parang may mga, ewan ko, may mga konting gusot sa script. Oo. Gawin kaya yun ni Bong Go na manunuhol siya ng tao? No, puntahan mo si Trillanes, tanungin mo kung magkano ang katahimikan niya. Alam niyo, kabibig, naging matunog ulit ang pangalan ni Trillanes after niyang bumalik galing sa ICC. Oy, di ba? At sunod-sunod na mga pasabog ni Trillanes, mga kabibig. Hindi ba ka nag-wonder how, wonder why? Di ba, kabibig? Yung ibang tao sabi, anak ko, nabayaran na si Trillanes. Ako naman, <clears throat> hindi ako maniniwala na bayan si Trillanes. Talagang gusto na niyang magsampa ng kaso or baka gusto niyang tumakbo sa pagka-vice presidente. Kasi si Bong Go, napakalakas na ano, pwedeng maging vice presidente, number 1 senador sa 2025 election ah. So natural, para masira ang pangalan ni Bong Go ay dapat isali siya sa flood control project at nakitaan sila ng oportunidad na kung saan sinabi ng mga Discaya 2016, ang panahon ni Duterte, eh alam niyo naman kung sino ang close ni Duterte, si Bong Go, edi ipahid natin kay Bong Go. Tapos ang pamilya ni Bong Go may construction firm at may business, eh para i-connect na natin yon. Tapos sinabi ni Mayor Vico Sotto na ang backer na nasa likod ng mga Discaya ay si Senator Bong Go.